Peso commemorative coin na binibili sa halagang 1,500, mga ka-coin collector. Yan po. Kung nakikita nyo po, ang hawak ko ay ASEAN 50 na commemorative coin. Kung interesado ka po sa barya na to, unawain nyo pong maigi ang video. Magandang araw po, mga ka-coin collector. Naghahanap nga po pala tayo ng mga 1 peso commemorative coin na 150 years anniversary. Ito pong hawak ko ay ASEAN 50 at marami po tayong iba't ibang uri ng commemorative coin na nasa ating sirkulasyon. Kagaya na lang po ng Dr. Jose Rizal Commemorative Coin, General Artemio Ricarte Commemorative Coin, Honorario de la Costa Commemorative Coin, at General Isidoro Torres Commemorative Coin. Kasama na po itong hawak ko na ASEAN 50. Kung meron po kayong kompleto na 5 piraso na commemorative coin na brilliant condition at brilliant uncirculated, ay yan po ay bibili ko sa inyo sa halagang 1,500 ang bawat isa. Basta po yan ay brilliant uncirculated at talaga namang napakaganda pa na kondisyon. Kaya po kung may hawak kayo ng mga ganyang klaseng barya, huwag po kayong mahihiyang mag-message sa ating FB page Coin Collector at bibili ko po yan sa inyo sa halagang 1,500, mga ka-coin collector. Yun lamang po aking mga nabanggit na commemorative coin. Okay po, mga coin collector, marami pong salamat. Magandang araw, mga kalakwatserong Noypi. Marami po ang nagsisend sa atin ng mga ganitong klaseng 1 peso year 2015. Uulitin ko po sa mga nagsisend sa atin ng mga ganitong 1 peso year 2015. Ang ganito pong 1 peso ay isa pa lamang pong common coin. Ang hard to find po na binibili sa 1 peso ay yung year 2005, mga kalakwatserong Noypi. Baka po meron kayo ng mga year 2005 na 1 peso, ay yun po ang binibili sa halagang 800 hanggang 1,000 pesos. Huwag po kayong mahihiyang mag-message sa ating FB page Lakwatserong Noypi. At bibilhin ko po yan sa inyo sa halagang 800 hanggang 1,000 pesos. Basta po tugma sa ating hinahanap na year 2005. At sa 5 peso naman po, mga kalakwatserong Noypi, ay yung year 2007 at year 2009. Yun po ang hard to find sa 5 peso BSP series na pwede nga pong umabot sa halagang 1,500.
mga kalakwatserong Noypi. Sana po ay mabentahan nyo ako ng mga ganitong klaseng 1 peso na brilliant uncirculated condition na year 2005 sa 1 peso at sa 5 peso naman ay year 2007 at 2009. Marami pong salamat.